Ay, papalitan ko ng pizza, bigay mo na sa akin.
Ano? Uba!
Hindi ka nagsisinungaling?
Uba! Ikaw, Bakit kami?
Ikaw, boy. Ayun na, isa kayo dito natulog sa simbahan. Kaya pupuntahan ko kayo.
Ha?
Sa simbahan.
Dito simple.
Ah, ang province niyo, saan?
Bisaya ako.
Saan Bisaya?
Tacloban.
Tacloban City, waray-waray. Waray ginansya, waray na ay, waray ayo, waray buot, ganun.
Ay, ito mama. Nasaan ang mama?
Eh, waray pakido-kido, na, na.
Sabi ah, walang kido-kido.
Waray na, waray na nga ikaw, ang tumal pa.
Wala nga. Oo, kakain.
Waray ayo, waray buot bata, oh.
Dali na.
<laughs> Ano, papayag ka, Nay?
Uwi na kami. Oo ba?
Sige, sige. Kukunin ko na, ha?
Oo, sige. Hindi mo ako nagsisinungaling.
Dito yan, para sa kanya yan.
Oo, yan. Hindi mo kami nagsisinungaling sa'yo.
Yun oh.
Siya may may-ari nito. Ngayon ko lang nabibilhan.
Yan.
Yan, si Jesus Rosarino.
Ayaw mo yan. Eh, may Kakain tayo.
Ang mahal na patron.
Tapos bili ka ng ano, palamig, oh. Hingi ka, kuya, pahingi ang palamig. May ano kami petsa. Kuya, pahingi kami palamig. Pahingi kami palamig.
Nay, uwi na kayo na makatapos na, ha?
Oo, palamig.
Para makatulog na kayo, Nay.
Oo.
Kung may pera lang ako, sigurado. Tinumal kasi ako, Nay, dami kong tira eh.
Ha? Nalin?
Bibigyan sana kita ng pizza, kaso ano ang pera kung hindi lang ako tinumal.
Okay
Pizza lang muna ngayon.
Oo, okay lang yun. Sa amin, doon sa kakain kami. Pahingi palamig.
Wala akong palamig.
Ayun, oh.
Ang palamig, eh, nako, yun yun, isa.
Dali, hingi kami.
Bigyan mo nga ito palamig, bay. Ako na magbayad, bay. 10 piso.
Palamig.
Bay. Ako na magbayad.
Di mo na ko na, ikaw na ko na.
Saan ka sa Tacloban, ay?
Sagkahan.
Sagkahan. Mula dito Manila, puntang Tacloban, magkano yung pamasahe?
Pamasahe?
Oh.
Mga 2,000. 2,000 na yata.
Bigyan
Ha? Sino? Haiwan?
Yung kanina, makati daw kayo.
Apo.
Oh, ibigay mo sa kanya. Dalawang palamig ba eh?
Ayoko palamig.
Palamig. Gusto niya eh. Bata ba?
Yan sa kanya.
O, isa lang ba? Ilang piso ba eh? Kawawa naman to. Hindi lang ako nag ano doon na, nay, nako, nay.
Kasi baka sumakit ang tiyan ko.
Ha?
Tapos mayroon naman palamig pagkagabi na.
Hindi mo masama uminom ng palamig na. Yung masama dyan.
Di pa kami kumakain, kaya nag-ano kami.
Yung masama.
Nag-ikot-ikot na kami. Maghintay ka, may pagkain pa dito.
Hintayin mo yung biyaya na binigay ni Kuya.
Kaya nga.
Dito ka banda, Nay. Yan, dyan, dito ka lang kasi tago ka dyan kasi alam mo na. Nakita tayo ng
Sirado doon sa ano? Kabila? Ha? Sirado doon?
Yan, ano naman? Ha? Ha? Bigyan natin kasi siyempre.
Hindi ka nag-ano ba? Yan, naglalabas pa dyan. May Ate.
Layo na eh, no? Wala ba kayo mga ano nyo na mga lupain doon sa inyo?
Waray man kami nga lupaon. Amon lolo.
Sir.
Patay na ang lolo.
Yung mga kamag-anak mo ron na may kaya sa buhay.
Ha?
Kano-ano mo to, Nay? Apo.
Apo ko yan.
Yung anak mo nandito sa Manila.
Ha?
Nandun sa Tacloban.
Tacloban man.
Ito, nandun ba sa Tacloban yung magulang nito?
Wala. Dito lumaki sila.
Ah,
Dito sa...
wala talaga kayong bahay dito? Nakikitulog lang sa simbahan?
Oo, simbahan. Nakita nga, Ha?
Ilang taon na po?
Matagal na.
Ilang taon?
Matagal na. Simula ng pandemic, hindi nga ako nakauli.
Wala pandemic.
Ha?
Natutulog kayo sa simbahan?
Oo, oo.
Oh, kung ako lang pagpalarin na pagtutulungan ako nila na bibigyan ng pera, tapos tulungan ko yung mga ganyang buhay nyo na yung kalagayan nyo.
Sasama-sama ko sa mga ano namin. Yung mga
Gagawin ko, kaso wala eh. Wala pa tayo eh.
Yung titinda sa
Wala pa tayong ipon eh. Saka walang tumutulong sa atin na mga abroad.
Wala nga.
Hindi na lang mamaya.
Nagtitinda ng mga sampagita, doon ako nakikitulog.
Tapos ko to sa Facebook, tapos matulungan kayo. Pupuntahan ko kayo, ha?
Oo ba?
Saan? Turo nyo na eh, kung vlogger ako na eh.
Nasa ano lang kami, simbahan lang.
Simbahan sa Simple.
Dito, Simple. Oo.
Kung ako naman na pagpapalarin, babalikan ko kayo dyan. Kukuhanan ko kayo ng video ulit. Kung mayroong tutulong sa akin na mga may kaya, may abot na konting tulong, bibigay ko sa inyo. At least kung may kita na kahit konti dito, basta nakakatulong ako na. Kung gusto niyo umuwi kayo, makauwi kayo doon, mananawagan tayo sa merong may kaya. Bayag ka ba nun?
Oo ba?
Kasi wala pa eh. Saka na lang kung manalangin tayo na pagpalain tayo.
Minsan, dito Minsan lang, kuya, hindi kami matutulog sa 7-Eleven.
Nag-umpisa pa lang ako nag-vlog pero di naman ako ka.
Yung dulo lang sa 7-Eleven doon.
Oh, di ba?
Kung hindi kami doon nakakatulog sa simbahan.
Ganun talaga ang buhay doon ay. Pag wala tayong mga bahay,
Ako nga, gusto ko magkaroon ako ng trabaho na maganda.
tayo mga kilalang mag-anak dito.
Kahit lang kuya, magtinda ko ng ano, ng sigarilyo, okay ra sa akin.
Pero gusto mo umuwi talaga sa inyo?
Ha?
Gusto niyo umuwi sa Tacloban?
Hindi ako talaga.
Oh. Mahirap ng buhay dito.
Ay, hindi naman mahirap ang buhay kung talaga marunong ka maghanap buhay talaga.
Yun lang.
Hindi naman araw ang tao mamimigay. Pero hindi talagang may puso talaga na
Mayroon puso talaga, ano.
mabuti, mabuting kalooban. Yun. Maganda yun. Tayo, pagpapalain tayo ng mga ganong tao.
Kahit hindi na lang ako umuwi sa probinsya, kuya, kasi wala man akong umuwian. Dito na lang ako maghahanap buhay na lang ako.
Gala-gala ka na lang tapos tinda sampagita.
Oo. Magtinda na ka ng sigarilyo, tapos may kasama kang ano, may kasama kang sampagita. O, di ba? Maganda rin yan. Magtinda ka ng, ha?
Please kuya.
Buhay pa yung asawa mo, Nay?
Wala na, patay na. 2008 pa, namatay.
Ilan lang ang anak mo yung nandito?
Ha?
Eh,
15.
Isa, ano lang, isa lang.
isa lang yung anak mo.
Oo. Asa abroad.
Nandito.
Hmm?
Nandito sa Manila, wala kang anak.
Wala.
Ay, sa ito pa yung magulang, yung mama nito, yung anak mo, nandun sa Tacloban. Nasa Tacloban yung mama ng magulang nito.
Oo.
Ikaw lang pa kumakayod nito.
Oo, syempre naman.
Kunyari, magdumi kayo, maligo.
Wag mamaingan, kuya. Wag na ketchup.
Opo. Kung maligo kayo, tatae kayo.
Akin mangang kuya.
Ha?
Saan kayo magtae?
Akin mangang isa lang.
Sa 7-Eleven.
7-Eleven kami, oo. Ngayon, nandiyan kami 7. Doon kami sa isang 7-Eleven. Hindi dito, doon kabila. Doon kabila. Di na kami pupunta sa ibang kasi malayo na. Natatakot na kami maglakad.
Malayo ba yung lalakaran nyo?
Oo, oo. Dito na lang kami sa kabila. Oh. Di ba ito?
Saan ba yung banda sa 7-Eleven?
Di ba ito 7-Eleven?
Oh.
Yung kabila.
Sa kabila.
Meron pa ito 7-Eleven?
Oo nga, doon papuntang ano.
Ito dito sa kabila.
Tapos may place din.
Oh.
May place din oh.
Oo. Ah, may in-place. Di ba may in-place pa dito, kuya? Diyan kami sa in-place lagi nakikita.
Opo.
Gaano kami diyan.
Oo, meron po.
Diyan kami lagi. Kung saan kami maabutan ng antok, doon kami maupo. Katulad ng mga gutter ganyan.
Pag umuulan,
Doon lang. Pero mulan, doon kami sa taas. Okay lang. Nakaupo lang kami. Di, ayaw namin humingi sa nakakatakot naman kasi ano.
hirap talaga ng buhay ito na yun, no? Pag wala kang bahay, no? At saan ka lang matutulog?
O, syempre naman yun. At least nakakatulog ka.
Ngayon, naliligo kayo. Tapos ngayon, 7-Eleven, sa mga ganon, Jollibee.
Nakiki, ano kami, oo, hindi sa mga may bahay-bahay, mga kilala namin.
Minsan,
Nagbabayad kami ng ano, ng tubig.
10, ganon, tubig.
Oo, halimbawa, 5, 10 ang isang timba, oh, di meron ka na tubig niya, dalawang timba.
Madami. Sa magtinda ka ng spaghetti, ano, ng sampagita at saka yung sigarilyo, magkano kinikita niyo sa araw-araw?
Sigarilyo. Sa araw-araw, kinikita ko. Minsan kumikita lang ako ng 500.
Oh, 500 yun, okay na yung 500, kaya naman sa wala kayong ginagawa, no?
Oo. Sigarilyo, magkano ang sigarilyo ngayon?
Kaya dito sa Manila kasi, kung di ka lang mahiya, mabubuhay ka.
12. Oo, mabubuhay ka talaga. Sir. Minsan dyan, nangangalakal ako.
Tulad yan, oh.
Sir, nangangalakal ako sa araw.
Oh. Uy, mas malaki yung kita sa kalakal.
Ganon din. Kasi mura ngayon ang kalakal na eh. Hindi katulad dati na mahal.
Oh.
Hindi katulad dati, ano? Hindi katulad dati nga mahal.
Simplok, no?
Ngayon, magkano lang ano?
Sakay kayo na, ihatid ko kayo doon. Sa mabanda yun, turo nila sa akin. Sakay kayo. Hatid ko kayo.
Doon lang kami sa ano, ano?
Sabi. Dito, asa ka? Dito ka, boy. Usog ka dito, boy. Edit. Dito ka. Dito ka, boy. Harap, boy.
Ang kasarap.
Boy, dyan lang ka. Dyan ka na lang. Hatid ko kayo. Dito ka. Usog ka sa akin. Yan.
Gana, dito ka.
Yan, hatid ko silang nanay.
Halika dito.
Hatid ko siya sa tulugan nila. 7-Eleven daw. Yan. Kita mo yan.
Dito kami.
Ano nga pangalan mo, nay?
Sino ka?
Oh.
Marie Chris.
Mary Chris, ikaw. No.
Berto.
Berto, kung may tutulong sa akin na magpo-post ko sa Facebook, may tulong sa akin, mag-abot ng konting tulong, iabot ko sa inyo.
Ah,
At least, di ko na yung hingi ako ng bayad o pera. Basta, kumita naman ako dito kahit konti. Yan, okay na sa akin yan. Basta gusto mo kayong umuwi sa Bicol, ay sa ano, Samar, Tacloban.
probinsya?
Oh.
Wala na ako mauwian, sir, kasi namatay na ako ng anak ko.
Basta pag gusto niyo dito, gusto niyo na talaga niyo dito.
Gusto ko talaga ito, sir. Maghanap buhay talaga ako, sir. Gusto ko maghanap buhay ng maayos, eh.
Oo. Tama yan, tama yan.
Halimbawa, magtinda ko sa girilyo, sa sampagita. Okay lang yun.
Basta marangal, maganda yan.
Ah.
Ayan mga kabisakol, hatid ko muna sila nanay sa tinutulugan nila. 7-Eleven nga no? 7-Eleven, sige.
Ay, lagi-lagi, natid ko namin kami.
Ayan.
Lapit kami.